Scam! Scam po si Kuya Buddy.
May scam.
Scammer.
Ah, nagulat. Oh, di ba? Ang saya.
For the ano lang pala.
Oh. <laughs> Ay, okay na.
At ngayong araw, gugulatin natin sila. Kasi nga, susubukan ko maghugas ng plato. Yan kasi yung bagay na halos hindi ko ginagawa. Pero yung paglilinis, pagluluto, yan, yan yung ginagawa ko dito sa bahay. Pero yung paghugas ng plato, panigurado magugulat sila. Tingnan natin yung reaction nila.
Oh, no, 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 no.
Aalis, pupunta sa kwarto, aalis. Kung lumabas ang pinto. Ano yun?
Nay!
Mm.
Pwede tayo magpuntang pulo sa hagupit.
Kailan?
Pag morning na, pwede tayo magpunta.
Morning na.
Tanungin mo si tatay.
Pwede tayo magpuntang magupit tayo.
Paano mo yung gagawin?
Gusto ko maglaro kay Tito Ando.
Ang daming, ang daming,
Ano to, panis? Parang panis.
andun si ano nga, andun si Ninang Kubo.
Oh, no, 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 no.
Bukas, wala na ba bukas?
Nay, gusto ko magpuntang pulo.
Oh, no, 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 no.
Ay, Kuya Buddy! Ba't hindi pa merienda? Meron, Kuya Buddy?
Naawa na ako kay Dua. Hindi niya napakain.
Hindi, apakainin talaga namin yan.
Ano talaga?
Guys, si Kuya Buddy nagligpit ng plato. Pinagsama-sama niya mga pagkain.
Grabe.
Videohan ka namin, Kuya Buddy.
Grabe man din kayo sa akin.
Videohan ka namin.
Eh, eh, lagi,
Ginagawa niya!
lagi ko ginagawa ito, ha?
Bigla ako nagtaka ay sa nagagalit Siya ng plato, oh, nagaganon.
Para kayong,
Sabi ko, hala, ano kaya yun?
Napapaiyak ako.
Sabi ko, ah, baka ano.
Lagi ko namang ginagawa ito, kayo masyado lang kayong mapagpuna.
Sabi ko, ah, baka yung pinagkainan ni Biboy. Tapos bigla, sabi ko, ah, pagkatanggap ka pagkain.
Red Cheeto.
Ay, thank you!
Dito ka kain, dito ka natawa.
Wasabi.
Ganyan ka.
Red chili powder.
First time in the history, grabe.
Anong first time in the history? Naghahugas ako talaga ng plato.
Grabe! Tapos nagprito pa ng isda. Grabe talaga.
Ano na.
Iba talaga.
Kayo ay masyado lang kayong
Last bite.
Sino nagprito ng isda?
Si Kuya Buddy po.
ay naga, lagi naman ako naghahugas talaga ng plato.
Tapos nag-ano siya, Ti Bebe. Nag... Ti Bebe! Naghugas na.
Lagi naman talaga ako naghahugas ng plato.
Ano ba nangyayari ngayon?
Purple Cheeto. Purple pepper.
Katapusan naman ng mundo.
Dad, ikaw nagprito ng isda?
Ah?
Purple Taki powder.
Ah?
Katapusan na ng
Ikaw
Purple one chip.
mundo.
nagprito ng isda?
Oo.
Kaya pala kain ka?
Hindi ah. Hindi. Si Kayla talaga, pinaigit ko lang. Oh.
Hmm. Ang nagagawa
Last bite.
Ano ka na?
ng magandang lababo.
Giant purple Cheeto.
Ah.
Napapaghugas.
Mm-hmm.
Ay!
Naghahugas talaga ako ng plato. Ano na kayo?
Giant
Masyado naman.
Let's give a clap!
Masyado naman. Para naman
Giant
First time in the
ano.
Cheeto.
history, grabe.
First time.
Grabe ito paano nagagawa ng
Gagawin niya ng lahat.
Giant yellow Dorito.
Magliligpit, magwawalis.
Ay!
Pero maghugas, oh, so impossible.
Giant green Taki.
But that impossible happened tonight.
Giant blue one chip.
Ay! Love action for body!
No reaction. World's spiciest chicken hot sauce.
Kayo masyado lang kayong ano, naghahugas naman talaga akong plato.
Spontaneous combustion.
Wow!
Nasaan na yung ano, wala nang hugasin dyan?
<laughs>
Ah, wala na?
Grabe na talaga!
One chip challenge.
Ano ba to?
Ba, pakibilis.
Naiyak ako.
The last dab.
Pakibilis, kay, pakibilis.
Nakakainis yung Kuya Buddy.
Kasi ako, hugas na hugas na. Kanina pa ako nag-ano dito. Nainip na ako.
Hirap maglinis mo.
Naiyak ako.
Nainip na ako. <laughs>
Ano ba?
Kayo,
Ano nangyayari sa mundo?
Wasabi.
Ano ko ba kaya nilabas?
ano nangyari sa mundo?
Nana, yun, di yung tonsil stone.
Dahil ba last day na lang ng bakasyon
Ay, sinabi ko sa
Malinis ang tonsil ko, wala akong tonsil
ngayon?
Patingin.
stone.
Kailan?
Kita mo, tingnan mo
Normal
Ano na
yung
ito.
kaya?
Yeah!
tingnan mo yung kabila ko.
Giant orange Cheeto.
Lagi naman talaga ako nag-uugas.
Yeah!
Yung kabila nana yan.
Pati yung ano mo,
Giant cheese
Nakainis yung mga to eh.
Nakakainis naman.
Nakakainis kayo.
Huwag mo naman kaming gulatin ng ganyan.
cheeseburger.
Literal na ano. Gulatin mo sila.
Ang tao dito.
Ako yung ano nung
Giant
<laughs> Yan yung
nakain.
pepper.
literal Kuya Buddy. Alam mo yung, ah, yung uso sa TikTok, gulatin mo sila, maghugas ka ng plato, isang beses,
Ah! Ah!
<laughs>
isang taon.
Goldfish.
Gulatin ko sila.
Kahit
No reaction.
Naghugas ng plato isang beses sa isang taon.
Giant one chip.
Eh, gulat na gulat talaga kami!
Giant Taki chip.
napipikon ako.
Giant Taki stick.
Nabigla si Kuya Buddy. Ano ba nangyayari?
Kaya
Ay, ko.
ako, kahit lagi ko naman ginagawa itong paghuhugas ng plato,
Ay! Baka bukas.
oh,
Mag-basketball na tayo.
Red Bull.
Baka tayo na maglaro ng basketball. Ay!
No reaction.
ang, ang O A nyo,
Giant blue Taki.
Nainis ka, Kuya Buddy.
Giant red Taki.
yung mga gantong gawain, lagi ko naman ginagawa, tapos mag-react kayo ngayon.
Giant green Taki.
Uy, guys! Huwag niyo muna ipasok yung mga labahin. Baka biglang pumasok sa kwarto. Ilagay mo muna. <laughs>
Oo.
Grabe, nakakagulat talaga.
Normal naman to na ginagawa ko.
No reaction. World's spiciest pizza.
First time sa history, isang Buddy Aguilar
Spontaneous combustion.
Oh.
ay biglang naghugas ng plato ng isang <laughs> beses.
Giant yellow pepper. Wasabi. Satan's blood.
Ngayon po ay, um, ngayon po,
Pineapple soda. No reaction.
Yes or no?
Yes.
Yes or no?
Yes.
Yes Hi guys!
Oh, no, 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 no.
For today's vlog,
No. Yes.
<laughs> yan po si Kuya Buddy. Ang amin pong Sir Buddy ay nabigla po ka talaga kami.
Oh, no, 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 no.
Kasi bigla na lang <laughs> siyang pumunta. Ngayon po ay November, November five. Di po namin alam kung anong meron sa November five. At bigla na lang! <laughs> First time in the history po talaga, naiyak po talaga ako ngayon. Tingnan niyo po.
Napipiko na ako, Kai. Napipiko na talaga.
<laughs> Tingnan niyo po, nakakainis. Bigla na lang po siyang pumunta. Tapos nagligpit sa lababo. Grabe, kinakabahan po talaga ako. Rinig niyo ba yung tibok ng puso ko? <laughs>
Giant one chip.
Grabe, sa buong twenty twenty-three. Last year nga po, wala eh.
<laughs>
Ngayon, <laughs> sa buong twenty twenty-three, ngayon lang po ako sumaya ng ganito. Sobrang saya. Kabog na kabog ang aking dibdib sapagkat na! Nakakaiyak talaga, guys. Si Kuya Buddy ay biglang nag- <laughs> Guys, ito pa. <laughs> Siya nagprito. Kanina, bigla siya, bigla niyang sinabi, kaya ko na dyan, mag, ako na magprito dyan. Sabi ko, ah, wow. Pero inutusan niya ako mag-igib ng tubig. Sabi niya, ako nagprito. Tapos kumakain kami dito. Pagkain namin, narinig ko si Kuya Buddy, nag-ano ng <laughs> plato. Naga, parang nagaligpit. Sabi ko, ay wow, nagaligpit. Naisip ko na, sabi ko, ay wow, nagaligpit. Sabi ko, ah, baka yung ano, yung nilagay niya yung plato niya. Bigla! <laughs> Ay! Hindi pa ako tapos kumain. Bigla lang siyang nagsabo ng plato. <laughs> Guys, ano ba to? <laughs> Nakakainis.
Ito ay normal kong ginagawa.
<laughs> Oh.
Araw-araw ko nang ginawa to, nagulat pa kayo?
Araw-araw niya yung ginagawa, kaya ganito kami, sobrang gulat na gulat. Kasi, ay, grabe talaga. Oh, tinuloy niya. <laughs> Ano ba?
Kainis itong mga to eh.
<laughs> Nainis si Kuya Buddy. Naiyak na kami, guys. Wait lang, guys.
Nakakainis kayo.
Guys, kay interview, anong masasabi nyo sa inyong daddy and Kuya Buddy na naghugas ng plato ng biglaan?
Congrats. Congrats! Ang masasabi ko po ay congrats and I'm super happy for him na nagawa niya na yung mga bagay na hindi niya ginagawa.
Congrats! Hindi niya ginagawa <laughs> Ikaw, Neng.
Yun lang.
Congrats.
Congrats.
And ano?
Sana ipagpatuloy pa.
Ay!
Plato ngayong gabi, lagi naman ako nag-uugas talaga.
No reaction. Giant blue Dorito, giant red Dorito,
Grabe talaga.
Ayoko na nga! Ayoko na!
<laughs>
Kaya, kaya na niyo ako. Ayoko na! Nainis na ako.
Bigla lang tinamad.
honeycomb,
Yun na.
Ayoko na!
Tinupak na siya, guys.
giant
Grabe na, guys.
Ayoko na! Ayoko na!
Tinupak na.
Oh, no, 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 no.
Nakakainis na kayo. Pinapunan niyo ako.
Carolina Reapers.
Yun yung gulatin mo sila. <laughs> Maghugas ka plato.
Kaya pala.
No.
Ako po si Kuya Buddy. Scammer.
Ah, nagulat. Oh, di ba? Ang saya.
For the ano lang pala.
Oh. <laughs> Ay, okay na. <laughs>